Sorry, cut niyo muna sandali.
Ha? O, ba't naiyak ka?
Hindi ah.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman, ayan, o, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to, ha? Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Ika, pasok muna tayo sa loob.
Kakairita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry, cut niyo muna sandali.
Sige na, alis na kayo.
Ngayon.
<laughs> Hindi ko na kaya. Yayakapin na kita. <laughs> It's a prank!
Bakit?
Sorry! <laughs> Sabi ko, hindi ko na kaya. Lapitin na kita.
Bakit siya nagpa-prank?
I'm so sorry! <laughs> Ayan, ikaw talaga. Ikaw, ikaw, ikaw.
Puta mo na!
Ako yan, sorry.
<laughs>
Sorry, sorry.
Nakita ko nanginginig na siya.
That was me.
Oh.
Sorry, so sorry. Oh my God, sorry, late ako.
Ay, hindi, joke lang.
Alam kong prank pero kinabahan na.
Ano, no?
Aray ko!
Puta ka!
Happy ba yung collab?
Bakit ko na?
Sabi ng asawa ko, <laughs> ay ko, di ko na din kaya, lalapitan ko na. Si Mona yon.
Ako po yun. Thank you.
Ayun ba? Kaya pala nanonood ka eh.
Natakot ka.
Gusto ko na lumangoy sa swimming pool magtago. Thank you. Shit, di kasi nagpa-prank si Marian Rivera. Ang ha...
First time ko to. <laughs> Oh, first time ko.
Huwag po kayo magpadala dito.
Since birthday ni Ivana, so yun ang kanyang pa-birthday ng kapatid niya.
Hindi, hindi ko malilimutan tong birthday.
Ah, memorable, di ba? Aminin mo, memorable.
Sumunod lang ako sa kapatid mo.